Ah, nalulong ako sa isang bisyo na hindi ko nagustuhan, yung
Hmm.
Mm.
sugal. Nalulong ako sa sugal.
Okey. Mm.
So, ang daming sacrifices nung family ko, ng asawa ko, sa akin. So, para makabawi sa kanila, is para ibangon yung sarili ko, sabi ko sa asawa ko, ano, ah, gusto ko mag-business.
That's for how long? Yung sabi mo nga pagka, ah, yung bisyo mo na yun, that's, ah, for how long na nandun ka sa sa bisyo na yun?
One year.
Ah, okey.
One year, pero yung one year parang ang tagal sa akin.
Okey.
Sobrang tagal kasi halos araw-araw parang yun ang, yun ang naging buhay ko. Na parang paggising ko ng umaga, eto kaagad ang gusto kong, ito, ito kaagad.
Mm, mm.
Yung parang yun ang almusal mo, sugal.
Oo.
Hanggang sa pagtulog mo, sugal.
Hmm.
Mm.
So, sabi ko, hindi siya, hindi naging healthy.
Mm.
So, na-decide namin, kabaon-baon kami sa utang dahil sa nangyari. Dami ako nawalang kaibigan. So, sabi ko, I need to um, cheer up kung ano yung kailangan kong gawin sa sarili ko. So, ngayon, sabi ko sa asawa ko, baka pwede akong magnegosyo. Pinayagan niya, ma- pinayagan naman niya ako. Sabi ko, ano negosyo? Sabi ko, kung ano yung pinakamababang puhunan na, kasi wala na talaga eh.
Mm. Oo, oo.
So, sabi ko, mahilig ako sa siomai rice.
Mm.
So, yun ang pantawid gutom. Sabi nga nila, pag ang taong gipit, sa siomai rice kumakapit. <laughs> Ganun talaga.
<laughs> Ah.
Kasi dun sa area namin meron, ayun, yung tapo, yung, <laughs> ayun.
Akala ko sa patalim kumakapit, eh, sa siomai sa siomai pala ah, okey.
Ayun. Ngayon sa,
Siomai pala.
Mm.
sa mga, ano, gipit sa bulsa. <laughs> Ayun yun.
Oo, yung mga nagtitipid, oo, oo, okey.
Titipid na, opo.
Mm.
So, ngayon sabi ko, sige gagawa ako. Ginawa ko, nag-homemade ako ng siomai.
Okey.
Kasi, ayoko, gusto ko maiba.
Mm.
So, ngayon, ginawa, nag, nag-practice ko siya. One week ko siyang ginawa kasi iba eh.
So, nag-trial and error ka muna?
Trial and error, lahat. Nood sa YouTube, nood lahat yun.
Oo, oo.
Hindi ako marunong magluto nun. Tapos ngayon, sabi ko, sige, ito na, na per-, hindi naman perfect, pero nagawa ko na yung tama.
Mm.
Sa, so, tininda ko siya ng almost two weeks. Yung bahay ng na-, mother ko, kinonvert ko siya yung tindahan nun sa isang store para maging siomai.
Mhm. Okey.
Hmm.
Siomai house or something like that. Tapos ngayon, two weeks lang tumagal kasi bumaba yung sales. Parang kasi yung sa, yung, kung ito na ito yung, kasi residential eh. So yun at yun yung sa, bibilin mo, sasawa.
Oo, oo. Oo, oo.
So ngayon sabi ko, sabi ko parang hindi ko kaya makipag-level, sa level competition sa siomai, masyado mataas kasi may mga brand, may mga brand na ito na eh.
Magsasawa, mm. Mm. Correct, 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 mm.
So ngayon sabi ko, gawa ko ng panibago. Gusto ko ng twist.
Mm.
One night, tutulog ako, patulog na ako sabi ko, eh mahilig ako sa flavored wings, flavored chicken. So sabi ko, why ko di try to sa ano, sa chi-, sa siomai? Gawin ko lang kung paano ginagawa yun sa sho-, sa chicken.
Mm, mm, mm.
Hmm.
Transfer ko lang. Ginawa ko siya, bumangon ako, pumunta ako sa grocery store, parang late night, mga seven P M, eight P M, pumunta ako ng ano, grocery store. Ginawa ko siya, tapos, ayun, pinirito ko, uy, okay. Tapos, nung tanghali nun, nung tanghali nun, ang ulam namin is creamy garlic chicken. Sabi ko, try ko may sauce.
Hmm.
Yung tinira nun, ininit ko, tapos nilagay ko yung sauce. Sabi ko, wow, ang sarap. Sabi ko, why not? Tapos parang kumain ka ng chicken na wala namang buto.
Mm, mm, mm.
So sabi ko, okay, try ko to.
Hmm.
Kinabukasan, Nag-try ako ng siomai. Ginawa ko yan. Namili kami, pinatikim ko sa kapitbahay.
Hmm.
Pre-taste.
<chuckles>
Mm.
Kasi gano'n naman sa nagnegosyo eh.
Yes, yes, oo.
Mm.
So, kahit malugi ka, malugi ka muna bago ako kumita. Tapos ngayon, pinatikim, nasarapan sila. Sabi ko, okay sa office naman. Nung during that time, tatrabaho sa bangko, pinatikim ko sa kanila. Ang ganda ng feedback nila. Ano to, ano to? It's like, takoyaki ba yan? Kasi mukha siyang takoyaki.
Mm.
Mm.
So sabi ko, sige ma'am, tikman mo.
Hmm.
Tapos sabihin mo sa akin kung ano. So yun, hanggang sa na- na-discover, nagustuhan nila, hanggang sa dire-diretso, during, pa- tas pandemic hit. Nung pandemic na yun, nung bawal lumabas.
Oo.
Sabi nga ni Kim Chiu, bawal lumabas.
<laughs>
So ngayon, kami mga, kami mga frontliner, like bangko kami, may, may access kami, pwede kami
Oo.
Pwede kayong lumabas, oo.
makalabas. Pwede. So, nag, uh, nagkaroon ako ng way para ma-deliver to sa mga na quarantine, sa ganon.
Sa essential.
Mm, mm, mm.
Opo, nag essential food yan eh.
Mm.
So, bin-, dineliver ko. So, hanggang sa, ayan na, nakikita nila, gumawa kami ng Facebook page, nakikita nila, ino-online ko na, ano yan, ano yan. So, hanggang sa, ang dami na nag-inquire, pwede ba mag-reseller? Pum- pumasok kami, nag-, tumanggap kami ng reseller, hanggang sa nag-boom siya, umabot siya outside Metro Manila. So, nakakatuwa kasi yung concept na yon, madali siyang gawin, pero hindi mo naisip eh.
Mm, mm. Mm, mm.
So, pag nalakita mo siya. So, yun yung, uh, during that time, nag-boom kami nung pandemic. Talagang kumikita kami almost fifteen thousand per week.
Mm.
Wow.
Less the expenses.
The expenses, oo.
Mm.
Boom na boom kami nun.
Oo, okey.
Ano-ano ho yung flavors nung siomai na 'yan?
Ako ma'am, yung flavors ng siomai namin, nagsimula kami sa garlic cheese, yung creamy garlic cheese.
Oo.
Hmm.
Mm.
Then, nadagdagan ng buffalo.
Mm.
Tas meron kami soy garlic. Meron kami para sa mga Gangnam Korean buffaloes, Korea, ay, Korean, uh, barbecue, spicy Korean barbecue.
Mm.
Tas meron din kami honey chili. So, lahat yung mga sauce na yun, ma'am, ino-homemade namin yun. At ginagawa, lalo, nadidiscover ko lang din siya. Siguro yung buffalo, hindi masyado, kasi yung soy garlic. Pero yung mga iba, nadidiscover siya, kakakain mo sa iba't ibang ganito, ganyan, ganyan.
Hmm, mm, mm.
Baka pwede to sa siomai ko. Ganun ang ganun.
Oo, oo.
So, available ho siya 'no, steam and fried?
Fried lang, ma'am. It's better for fried yung siomai.
Ah, fried lang. Mm. Magkano ho yung ano, isang order?
Sa platter, ma'am, party platter po is seven hundred pesos. forty-four pieces na siya. Good for ten to twelve persons.
Mm.
Tapos meron din kaming per tub, eight pieces siya, one hundred twenty pesos.
Mm.
Choose your two flavors. So, pwedeng dalawang flavors. At meron din kaming pangmasa, sixty pesos, one flavor, and sixty pesos with rice, with three pieces siomai.
Sulit.
Yes, ma'am.
Mm, nakakatakam yung mga pictures ka-partner Tony.
Ayun. Kaya nga, eh, dun
Hmm.
Oo, excited na akong tikman pagkatapos nito.
dun na nga lang ako nakatingin sa ano, eh oo.